Baka makita sa
Ayaw mo nun. Trending ka kasi. Hello, guys. Ayan. Andito tayo sa, anong pangalan ng salon nyo? Ayan, andito na kami. Salamat sa iyo, generous sponsor. Ayan. Andito na. Pero tatanggalin mo.
Tubig na.
Oo, mainit.
Kaya pala kayo.
Ang programang ito ay rated SPG.
Not enough.
Bunyagan na ulit ng Dungis.
Kung kailangan maglaro ng apoy, gagawin ko kung yun ang susunog sa kanila.
Dirty Linen, weekdays 2:30 p.m., Saturdays 3 p.m.
Gagawin ko ang lahat para maging karapat-dapat ang
400 yan.
Labasan na ulit ng tapang.
Tapang para bumangon. Mag-Nescafe Original. May kapeng-kapeng sarap at aroma mula unang langhap hanggang huling higop. Dito ka na sa Nescafe Original.
Work bahay ng mundo kasi no more energy.
Mag-Enervon helps unlock healthy energy na magandang araw-arawin. Unlock your world.
Asan yung pagkain? Kunin mo muna.
Tuloy ang todo. Todo lakas, todo galing. Alagang Unilab yan.
Masyado na tayo maraming nasaktan. Hirap na ako.
New
And he was great candidate for Rookie of the Year, and everybody thought that, you know, where did Tyler Cho come from? You know, all of a sudden, you know, he has really blossomed. But now everybody's paying attention to him, and definitely,
And these are the signs of the times.
Uy, wala nang puti.
Si Vice! Idol kasi ni si Q yun eh. Eh, ayun, nung gabing yun, lahat ng sinasabi niya, ginawang internal mantra ni
Kayo man ay nasa Luzon, Visayas o Mindanao, siguradong may malapit na outlet sa inyo.
Meron, pero bawal bakla eh.
Kung anong plano niyo dalawa, mabuti naman ang lahat.
Plan niyo bang magbakasyon?
Bakit ganyan ang ayos mo? Pupunta tayo ng Thailand.
Nasa truck na ba yung brown na maleta?
Oo, honey. Nasa ilalim ng apat na maleta.
Video yun.
Ayan na po, naka-video na.
Kinuha siya ng Population Commission dahil sa murang edad, nangako siya na hindi siya gagalaw ng babae hanggang hindi siya pumapatong ng 30. Napakapalad mo. Dahil yung lalaki nagpapangalaga sa'yo ay isang alamat.
Len. Oh, di ba?
Hindi mo pwede bastusin ang isang lalaki na pinangangalaga ng kanyang pangako ng bata pa siya.
Ganda.
Mula noon,
Thank you. Ay, hindi pa tapos. Ayan.
Hinahanap ko
Ah, hinahanap ko lang po yung mga kaibigan ko. Sorry po.
Ayan na guys, tapos na tayo. Tapos na, tapos na tayo. So ayan, dito tayo sa labas. Dito tayo sa labas ng Palawan. Ayan. Palawan, Palawan, Palawan. Ayan. Tayo sa Palawan. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye!